Good morning, guys. Ayan, galing kami sa ukay-ukay. Bumili ako ng ano, jacket. Yan siya guys, oh. Maganda siya kasi pwede pang alis. Dalawa. Yung isa, ito, oh. Pwede din siya pang travel. Tapos, kasi dito malamig eh. Depende kung saan mo susuotin ito, oh. Yan siya, maganda siya. twenty-five pesos lang to eh. Ayan. Tapos, yung isa guys, ano, yan. Ito. Pwede na siyang ano. Maganda naman siya. Wala siyang mga malinis. Malinis. Walang mga dumi-dumi. So, sukat natin. Sukat ko guys. Meron siyang hood. O, di ba? Ang ganda. twenty-five pesos. Ay, para akong sino tawag dito. Di ba? O, walang bulsa. Gusto sana may bulsa. Ang ganda lang. twenty-five lang. twenty-five pesos. Oh. Tapos mag-rubber shoes. Pwede na siya. Pag malamig, susuot. Pagbalik ko ng Baguio. Ito, pwede ito gagamit. May isukat din natin yung isa. Magsukat tayo yung isa. Isusukat ko rin. Kita na yung bilbil. So, lalaban muna natin yan. So, maganda, nagandahan kasi ako. Ito, simple lang. Simple. Ano pa? Utter and Goods. O, diba? So, ukay ukay mo makikita yung mga branded. So, ayan. Ang ganda din niya, guys. Lalo ko sa probinsya pag mananggi. Maganda. Oh. Ganda niya. Meron din siyang hood. Ayan, may hood siya. Pag sobrang lamig na lamig ka. Diba? twenty-five pesos. Ayan siya. So, ganito siya. Pang ano, kasi may damit pa ako eh. Okay lang, tama na. Oh, diba? Ah. Malamig. Pag, ah, ayan, ayusin lang siya. Diba? twenty-five, nadaanan ko lang to eh. Kailangan ng pam, ano, malamig. Ready na para sa Baguio.
Dito, kahit ganitong oras, ang lamig pa rin. Sa amin kasi daming puno sa labas. Ayan lang guys. Thank you for watching. Yan. So, maganda yung kulay niya. Dilaw. Dilaw na dilaw siya. Tsaka yung isa green at tsaka so, yun lang guys. Thank you for watching. Lalaban na natin to para pwede na natin i-rampa. So, di ba? Nasa ukay-ukay yung mga original, ano, branded na ano, mga damit. Oh, pero maganda pa siya. Oh. Mm, twenty-five lang, di ba? So, thank you guys. God bless you all.